Hi guys! Today is Wednesday at holiday nga dito sa Turkey dahil Çocuk Bayram dito or Kids Day. At nagkaayaan kami mga mommies na kaibigan ko dito sa Turkey para ilabas ang aming mga chikiting. Day off din ni Mr. kaya sumama din siya sa aming gumala at umayo naman ang magandang weather kaya let's go! Pupunta kami ngayon sa Galata Port. Alam niyo ba na this fort area house of Ford Factory from 1925 to 1945? O di ba may pa-trivia. But kidding aside, this place is worth it na puntahan. Kayo nang tumuklas kung sakali makapag-travel kayo dito sa Turkey. At sa wakas ay nakapagpahinga din ang mga mommies. Nag-enjoy naman dyan si Layla sa pagkulay-kulay dyan kasama ang ibang mga kids. Although may special occasion ngayon dito, normally ay lumalabas talaga kami yung pamilya para mag-family bonding kahit nakakapagod lang after. Well, okay lang naman kasi at least katuwang ko ang aking asawa sa pagtutulak ng stroller ni Layla. O, wag na kayong magsana all may katuwang dyan. Kasi meron din kayong pwedeng makatuwang at maaasahan na pera padala service from Europe to Philippines. Ito ay ang TransferGo. Very easy to use at hassle-free. Trusted by 8 million users and FCA regulated, kaya safe ang perang ipagkakatiwala mo sa kanila. Your first two transfer are free. Prices are fixed and no hidden fees. Kaya kung magkano ang perang ipapadala nyo, ay ganong halaga rin ang matatanggap nila sa Pilipinas. At pwede kayong kumita ng £20 for every friends na magre-registered at gagamit ng application.
Kaya kung ako sa inyo, i-transfer go mo na yan.